Isang dalagang galing Thailand ang naglakbay sa Amerika. Ngunit bakit sa bawat salamin ay may aninong nakatayo sa kanyang likuran? Bakit sa bawat gabi ay may boses na bumubulong ng kanyang pangalan? Dalagang Pantasya. Ano ang lihim na nakatali sa kanyang dugo at bakit siya ang hinihintay ng mga nilalang ng dilim? Pakinggan ang buong kwento at tuklasin ang katotohanan. At kung gusto mo pang marinig ang mga misteryong tulad nito, mag-subscribe ka na, i-like ang video, at i-comment ang iyong idea para sa susunod na nakakatindig balahibong kwento. Sa gitna ng malamlam na buwan, isang dalagang naglalakad mag-isa sa kalsadang walang katao-tao sa Amerika. Hinihipan ng malamig na hangin ang kanyang buhok at bawat yabag ay parang may kasunod. Bakit siya narito, malayo sa lahat, dala lamang ang isang lihim na hindi niya kayang ipagtapat kahit kanino? Sa unang tingin, siya'y ordinaryong dayuhang galing Thailand, may ngiti na kayang magpainit ng puso. Ngunit sa ilalim ng ngiting iyon, may nakatagong takot, may aninong palaging sumusunod. Parang may mga matang hindi nakikita, laging nakamasid sa kanya, naghihintay ng tamang oras. Sa liblib na bayan sa Amerika, may kwentong hindi binabanggit ng mga tao. Isang alamat tungkol sa nilalang na nagtatago sa anyo ng tao. Nilalang na umiibig, ngunit ang pag-ibig ay laging may kapalit na dugo. Isang gabi, nakaupo siya sa lumang porch ng inupahang bahay. May mga kandila sa paligid at ang tunog ng kuliglig na parang lumilipat mula Thailand hanggang dito. Sa kanyang isipan, bumabalik ang mga awit ng kanyang bayan, ang amoy ng insenso sa templo, at ang mga kwento ng matatanda tungkol sa aswang na nahuhumaling sa kagandahan ng tao. Ngunit bakit sa kanya nakatuon ang lahat ng iyon? Bakit sa tuwing lumilingon siya, tila may aninong kumikilos, mabilis at malapit? Bakit ang bawat panaginip niya ay puno ng mga matang pula, kumikislap sa dilim, at boses na bumubulong sa kanyang pangalan? Dalagang Pantasya, isang boses ang halos marinig niya habang nakapikit. Parang musika na tuktok sa lansangan ng Bangkok, ngunit malamig at mabigat. Sa kanyang dibdib, kumakabog ang puso na parang hinahabol ng sariling kapalaran. Kinabukasan, dinala siya ng mga kaibigan sa isang liblib na kakahuyan para magrelas. Ngunit ang katahimikan doon ay mas nakakatakot kaysa nakakapanatag. May mga dahong gumagalaw kahit walang hangin, may mga tunog na hindi maipaliwanag. At sa kalagitnaan ng tawanan ng iba, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang braso, mahigpit, hindi nakikita. Napalingon siya, ngunit walang tao. Ang mga kaibigan niya ay abala, walang nakapansin. Ngunit sa dulo ng kakahuyan, may lalaking nakatayo. Maputi ang balat, mahaba ang buhok, at ang ngiti ay hindi para sa lahat kundi para lang sa kanya. Parang kilala niya ito, parang nakita na sa kanyang mga panaginip. At nang kumurap siya, bigla itong nawala, iniwan siyang nanginginig, hindi alam kung imahinasyon lang ba iyon o isang senyales na matagal nang naghihintay ang nilalang na iyon sa kanya. Sa gabing iyon, hindi siya makatulog. Ang mukha ng lalaking nakita niya sa kakahuyan ay paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip. Mga matang kumikislap sa dilim, mga labi na parang may sinisikretong ngiti. Hindi iyon pangkaraniwan, hindi iyon imahinasyon.
May pakiramdam siyang siya mismo ang dahilan kung bakit naroon ang nilalang na iyon. Habang nakahiga, biglang bumukas ang bintana kahit nakasara. Pumasok ang malamig na hangin at kasabay nito'y amoy na insenso na parang galing sa Thailand. Nanindig ang kanyang balahibo, lalo na nang marinig niya muli ang boses. "Dalagang Pantasya, ikaw ang matagal ko nang hinahanap." Tumayo siya, nanginginig, at tinakpan ang tainga. Ngunit kahit anong gawin niya, malinaw pa rin ang tinig na iyon. Parang nasa loob mismo ng kanyang dibdib, hindi sa paligid. Kinabukasan, pinilit niya magpanggap na walang nangyayari. Lumabas siya, nagtrabaho, ngumiti sa mga tao. Ngunit sa bawat salamin na nadadaanan niya, may aninong nakatayo sa likod. Minsan lalaking nakita niya sa kakahuyan, minsan ay isang nilalang na may matatalim na ngipin at pulang mata. Dumating ang isang gabi na bumisita siya sa isang day temple sa bayan. Nais niyang humanap ng kapayapaan, nagdala siya ng bulaklak at kandila. Habang nagdarasal, lumapit ang isang matandang monghe. Tahimik itong tumitig sa kanya at sa mababang tinig ay nagsabi, "May nilalang na sumusunod sa'yo. Hindi ka basta dayuhan dito. May ugnayan ka sa kanya." Nanlamig siya sa narinig. "Anong ibig niyong sabihin?" nanginginig niyang tanong. Ngunit ngumiti lamang ang monghe at iniabot sa kanya ang isang maliit na tali na may palamuting ginto. "Isuot mo ito. Hindi ka niya agad makakagalaw. Pero tandaan mo, ang mga nilalang na tulad niya, hindi sila sumusunod ng walang dahilan." Pag-uwi niya, isinabit niya ang tali sa kanyang leeg. Ngunit sa halip na mapawi ang takot, mas lalong lumalim ang kanyang kaba. Dahil sa salamin ng kanyang silid, nakita niya ang sariling refleksyon. At sa likod niya, ang lalaking iyon, nakatayo, nakangiti, at dahan-dahang lumalapit habang nakapako ang mga mata sa kanya. Napalunok siya ng laway, halos hindi makahinga habang nakatitig sa salamin. Hindi siya makakilos, parang naipit sa pagitan ng takot at pagkahumaling. Ang lalaking iyon ay may presensya na hindi niya maipaliwanag, nakakatakot ngunit nakakaakit. "Bakit ako?" mahina niyang bulong, at doon biglang gumalaw ang nilalang sa refleksyon. Hindi ito sumagot ng salita, ngunit ang mga mata nito ay nagsasalita ng isang lihim na matagal nang nakatali sa kanyang dugo. Unti-unti nitong iniangat ang kamay, itinapat sa salamin, at ang malamig na enerhiya ay dumaloy sa kanyang balat. Parang may alon na alaala na pumasok sa kanyang isip. Mga imahe ng Thailand, isang lumang baryo, gabi ng pista, mga awit ng tambol at gong. Isang batang babae na hawak-hawak ng ina, habang sa dilim ay may lalaking nakamasid mula sa malayo. Isang sumpang ginawa bago pa siya ipinanganak. Napaatras siya, nanginginig, hawak ang rosaryo na iniabot ng monghe. Ngunit kahit anong kapit niya, parang walang bisa sa nilalang. Dahil sa mismong loob ng kanyang puso, may bahaging umaasang muli niyang makita ang ngiting iyon. Biglang kumulog ng malakas sa labas, at namatay ang lahat ng ilaw. Naiwan siyang mag-isa, tanging salamin ang nagliliwanag.
At mula sa salamin, hindi na siya nag-isa. Dahil ang nilalang ay nakalabas na, nakatayo sa kanyang silid, nakaharap sa kanya. Ang hangin ay biglang bumigat, bawat hininga niya'y parang may kasamang anino. "Dalagang pantasya," bulong ng lalaki, ngunit ngayon mas malinaw, mas malapit. "Hindi ka makakatakas. Dahil ikaw ang pinili ko, noon pa man." Dahan-dahan itong lumapit, ang mga matay nagbabaga, at ang sahig na kanyang tinatapakan ay tila lumulubog sa dilim. Gusto niyang sumigaw, tumakbo, ngunit may kakaibang puwersang humihila sa kanya palapit. At sa pagitan ng takot at pagkahumaling, unti-unting bumukas ang kanyang mga labi para magsalita. "Anong gusto mo sa akin?" halos pabulong niyang tanong, nanginginig ang boses. Ngumiti ang lalaki, isang ngiting may halong pang-akit at panganib. "Hindi mo ba nararamdaman? Matagal ka nang nakatali sa akin. Ang dugo mo, ang kaluluwa mo, ikaw ang pangarap ko, at ako ang bangungot mo." Lumapit pa siya, bawat hakbang ay parang tumatama sa kanyang puso. Ang lamig ng silid ay biglang naging apoy sa kanyang balat. Habang palapit ang nilalang, mas lalo niyang naramdaman ang bigat ng koneksyon, parang may tali sa kanilang dalawa na hindi kayang putulin. "Hindi kita kilala," bulong niya, ngunit sa kaibuturan ng kanyang isipan, may boses na sumisigaw ng kabaliktaran. May bahagi sa kanya na tila matagal nang nakakaalala. Mga gabi ng pagtakbo sa ilalim ng buwan, mga matang pula na palaging nakasunod, at ang pakiramdam na isang halik na hindi niya maipaliwanag kung saan nanggaling. Nang abutin siya ng lalaki, mabilis siyang umatras, halos madapa. Ngunit bigla siyang nadapa sa sahig, at sa sahig na iyon, hindi na kahoy kundi lupa. Madilim, basa, at puno ng ugat na gumagapang. Parang dinala siya sa ibang lugar, isang mundong hindi na kanya. "Wala ka na sa Amerika," sabi ng nilalang, nakatitig sa kanya. "Dinala na kita sa pagitan ng iyong alaala at ng sumpa. At dito, dito mo makikita ang katotohanan kung sino ka talaga." Napalunok siya, nanlalabo ang paningin, habang sa paligid ay nagsimulang lumitaw ang mga anino ng mga nilalang na kahawig ng mga kwento ng kanyang bayan sa Thailand. Mga aswang na nakayuko, humahalik sa lupa, at tila kumikilala sa kanya hindi bilang biktima, kundi bilang isang reyna na matagal nang hinihintay. Nanlaki ang kanyang mga mata habang dahan-dahan siyang tumayo sa gitna ng madilim na lupain. Ang mga anino ay nagunahang lumapit, nakaluhod, parang sumasamba sa kanya. Naririnig niya ang kanilang mga bulong, magkakahalo ang boses na parang isa. "Reyna, bumalik ka na, dalagang pantasya ng aming lahi." Humigpit ang hawak niya sa rosaryo na iniabot ng monghe, ngunit sa halip na lumiwanag, nagdilim ito sa kanyang palad. Parang nilalamon ng dilim ang liwanag, at ang init mula rito ay unti-unting nagiging yelo. Napatras siya, halos hindi makapaniwala. "Hindi, hindi ako isa sa inyo," halos pasigaw niyang pahayag. Ngunit lumapit ang lalaki, ang nilalang na mula sa kanyang mga panaginip. "Hindi mo na maitatanggi. Ang dugo mo'y may halong sa amin. Ikaw ang susi, ikaw ang magbabalik ng aming lakas." Nanginginig ang kanyang katawan, ngunit sa ilalim ng takot, may kakaibang lakas na pumipiglas mula sa kanyang dibdib. Parang tinatawag siya ng mismong lupa na tinatapakan niya. Nakita niya ang kanyang mga kamay, may guhit na lumilitaw, tila sinaunang simbolo na hindi niya kilala ngunit naiintindihan ng kanyang puso.
Ang mga aninong nakaluhod ay mas lalong nagsaya, sumisigaw ng pangalan na hindi niya kilala. Ngunit sa bawat bigkas nila, parang may bahagi ng kanyang alaala na nabubuksan. Mga gabi ng ritual, mga tawag ng tambol, at siya, nakatayo sa gitna bilang handog at pinipili. "Ngayon alam mo na," bulong ng lalaki, inilalapit ang kanyang mukha. "Hindi ka lamang hinahanap ko. Ikaw ang itinadhana sa akin." Naramdaman niyang lalong bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Sa kanyang likuran, nagbukas ang isang malalim na siwang sa lupa, umihip ng hangin na parang hihigop sa kanya. At sa pagitan ng pagtakbo o pagsuko, isang tanong ang sumiklab sa kanyang isipan. Kung tatakbo siya, mawawala ang lahat ng sagot. Kung susuko siya, baka matuklasan niya kung sino nga ba talaga siya. Ang hangin mula sa siwang ay parang humihigop ng kanyang kaluluwa, bawat hingay mabigat, bawat tibok ng puso ay nagiging mas mabilis. Nakatitig siya sa lalaki at sa mga matang iyon ay may apoy na nag-anyaya at panganib na hindi niya matakasan. "Pumili ka," bulong nito, ang boses ay parang umaalingawngaw sa kanyang utak. "Lumayo at mabubura ang lahat ng alaala o manatili at malaman ang katotohanan." Nanginginig ang kanyang mga tuhod, ngunit hindi siya makagalaw. Ang mga aninong nakaluhod sa paligid ay parang nag-abang sa kanyang pasya, bawat isa'y humihinga ng sabay, tila nakatali rin sa kanyang kapalaran. Itinaas niya ang kanyang kamay, at ang mga guhit sa kanyang balat ay biglang nagningning ng kulay ginto, nagbigay ng liwanag sa gitna ng dilim. Napaatras ang ilan sa mga nilalang, ngunit mas marami ang yumuko pa lalo. Ang lalaki ay ngumiti, ngunit ang ngiting iyon ay hindi lamang kasiyahan, may halong takot. "Gising ng dugo," sabi niya, mababa ang tono. "Ngunit hindi mo pa alam kung kaninong panig ka papanig." Napasapo siya sa dibdib dahil may init na kumikirot mula sa kanyang puso. Parang may dalawang tinig na naglalaban sa loob niya, isa'y tinatawag siyang tumakas, isa'y tinatawag siyang yakapin ang kadiliman. At sa gitna ng kaguluhan ng kanyang isip, isang boses mula sa malayo ang biglang umalingawngaw, hindi sa dilim kundi mula sa liwanag. "Anak, huwag mong kalimutan kung saan ka nagmula." Boses ng isang babae, malambot, puno ng lungkot at pagmamahal. Nanlaki ang kanyang mga mata, hindi maaaring magkamali. Boses iyon ng kanyang ina, ang inang naiwan niya sa Thailand, ang inang palaging nagkukwento tungkol sa mga aswang na umiibig ngunit sumisira. Napakapit siya sa kanyang ulo, pilit na pinapakinggan kung totoo ba o guni-guni lamang. Ngunit habang humihigpit ang tawag ng lupa at ang lalaki lalong lumalapit, mas malinaw ang tinig ng kanyang ina. At may kasamang babala na hindi pa niya kayang tanggapin. "Anak, ang dugo mo ay hindi sumpa, kundi pagpili," muling bulong na tinig ng kanyang ina, halos pabulong na dumadaloy sa hangin. Naluha siya, nanginginig, habang ang lupa sa kanyang paanan ay lalo pang bumubuka, sumisigaw ng dilim. Ang lalaki nakalapit na, halos maabot na ang kanyang mukha, ang mga matay nagliliyab ng pagnanasa at galit na pinaghalo. "Piliin mo ako," wika nito, mababa ngunit mabagsik. "Kapag pinili mo ang liwanag, mawawala ako magpakailanman. Kapag pinili mo ako, magiging isa tayo, hindi na reyna, kundi diyosa ng dilim."
Humigpit ang hawak niya sa rosaryo, kahit ito'y malamig at halos pumuputok sa bigat ng enerhiya. Sa kabilang kamay, ang mga guhit na ginto sa kanyang balat ay mas nagliliwanag, kumakapit, parang ipinapaalala ang kapangyarihang hindi pa niya kilala. Tumingala siya, huminga ng malalim, at dahan-dahan niyang isinara ang mga mata. Sa dilim ng kanyang paningin, nakita niya ang dalawang landas, isang mundo ng katahimikan na walang alaala, at isang mundong puno ng dilim ngunit may sagot sa lahat ng tanong. Nang dumilat siya, nakatayo pa rin sa kanyang harapan ang lalaki. Ngunit ngayon, hindi na siya nanginginig. Dahil alam niyang darating na ang sandaling wala ng atrasan. Isang hakbang na lamang ang pagitan nila. Isang hininga na lamang ang magdidikta kung kanino siya papanig. At sa gitna ng katahimikan, bago pa man siya makapagsalita, biglang yumanig ang buong paligid at isang liwanag mula sa kalangitan ang bumagsak, tumama sa lupa sa pagitan nila. Nabulag siya sa tindi ng liwanag at nang muling bumalik ang kanyang paningin, wala na ang mga anino, wala na ang siwang sa lupa. Naiwan siyang mag-isa, nakaluhod sa malamig na lupa, habang sa kanyang dibdib ay kumakabog pa rin ang dalawang lakas na naglalaban. At sa dulo ng kanyang pandinig, sa gitna ng katahimikan, narinig niya muli ang parehong tinig, ang lalaki at ang kanyang ina, sabay na bumubulong sa kanya. "Pumili ka." Napalunok siya, ramdam ang bigat ng bawat tibok ng puso. Ang paligid ay tahimik, ngunit sa kanyang loob ay nagngangalit ang dalawang tinig na ayaw magpatalo. Sa harap niya, ang lupa ay muling bumukas, ngunit ngayon ay hindi na madilim, may halong liwanag at anino, magkasabay na nag-anyaya. Pumikit siya, pinakawalan ang huling patak ng kanyang luha. "Kung pipili ako," bulong niya, "hindi para sa dilim, hindi para sa liwanag, kundi para sa sarili ko." Pagdilat ng kanyang mga mata, ang ginto sa kanyang balat ay tuluyang sumiklab, bumalot sa kanyang buong katawan. Ang mga simbolo ay nagliwanag hanggang sa umabot sa kalangitan, at ang tinig ng kanyang ina ay naging awit ng pagyakap. Sa kabilang banda, ang boses ng lalaki naging alingawngaw na pangungulila, unti-unting lumalabo hanggang sa naglaho na parang usok. Tumindig siya, huminga ng malalim. Wala nang mga anino, wala nang siwang, wala nang sumpa. Tanging siya na lamang, isang dalagang may sugat ng nakaraan, ngunit tangan ang lakas ng sariling pagpili. Sa huling pagkakataon, tumingin siya sa langit ng Amerika, ngunit ang puso niya ay naroon pa rin sa Thailand. Sa bawat tunog ng hangin, sa bawat amoy ng insenso, naroroon ang alaala ng kanyang pinagmulan. Ngunit ngayon, wala na siyang tinatakasan. Ngumiti siya, marahan, habang ang buwan ay muling sumilip sa dilim. At sa katahimikan ng gabi, alam niyang natapos na ang kanyang bangungot, at nagsisimula na ang isang bagong kwento, kwento na siya mismo ang magsusulat.